Kumusta mga kababayan? Kilala natin na ang District two sa Maynila ang isa sa mga distrito ni Yorme na madaming mga barangay official na naninira sa kanya.
Kaya ang hirap eh, ang hilig niyo pa sa politika eh. Hindi na lang manahimik eh.
Kung ano-anong paninira ang binabato sa bagong pamahalaan at sa anong kadahilanan? Well, dahil lang naman sa mga bagay na kailangan nilang proteksyonan.
Nananahimik na nga yung administrasyon eh. Marami pang mga sali-salita. Eh, kung paano ngayon kung sumagot ako? Bakit hindi binigay sa inyo yung first quarter saka second quarter?
Kaya tara, panoorin natin at saksihan ano ba ang mga bagay na dapat nating malaman na hindi nila pinapaalam.
Kaya, hindi talaga makamove on itong mga to eh. Ngayon, kung gusto nyo sumali sa kanila, you join them. Wala, wala namang awatan to. Ano to eh. It's a free country anyway. Good morning! Good morning! Pasensya na kayo, maaga ko kayo tinawag para maaga rin kayong matapos. Dahil uh, alam niyo naman, uh, matagal nang inaasahan to na mga lolo at lola natin. No? O, taas nga kamay ng mga senior citizen dito. Ayun na, paldong-paldo kayo ngayon. Bukang-buka. Bukang-buka ang akap ng mga mahal niya sa buhay. Uh, but I'm happy, uh, totoo yung sinabi ni uh, Vice Mayor G, despite of our uh, fiscal uh, problem, uh, uh, salamat sa Diyos, uh, na itatawid natin unti-unti. No? Uh, ang, ay, balik na natin yung cake, as I have promised, yung gatas. O ngayon, ano naman, uh, yung kanilang uh, allowance sa atin na sinimulan natin noong araw pa, uh, bagamat, no, may mga hamon sa buhay. Unang-una, mamaya, pag-uwi nyo, pupunta sa inyo yung senior. Che! No, magkano? Treasurer! Oh, magkano ba? Uh, eh, siyempre, kailangan nyo sagutin yon. Okay. Ako, total, bati-bati na tayo, yung mga ilan sa inyo, no? Ayaw ko naman kayo malagay sa alanganin nang hindi natin alam yung tamang isasagot. Eh kasi kadalasan yung mayor, ililigtas niya sarili niya, ituturo niya yung chairman. Napakawalang hiya yung chairman mo na yan, no? Talagang loko-loko yan. No, that's not healing. Uh, let's be uh, fair to one another. If we, if we really wanted to reach out uh, people, uh, akapin ang tao, kailangan ipinapakita mo. Sabi nga, ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng Che, magkano? Di ba may utang kayo sa amin, tatlong libo. Tama naman. Ano yun? Di ba? Hindi binigay yung ano nila. Uh, April, May, June. Eh kasi five hundred lang, pinakailaman pa eh. Eh sa five hundred nga, mabigat-bigat na yung ginawa pang isang libo. But then again, it's the law. And as I have, I think most of you here, you heard it the other day, ano man ang obligasyon ng nagdaan, uh, ayaw kong maging manunuba. Kaya lamang, kailangan natin tanggapin ang tunay na katotohanan. Ang tanong, kaya ba? Ang sagot, hindi. Eh, paano ngayon yun? <laughs> Che, eh, sayang naman yung tatlong libo. Ito ang sagot. Si Yorme, binago na yung batas. Ano yung batas? Ibinalik sa dati. So, batas na ulit yun. Ngayon, si Yorme, oh, kanya, at ng Museo ng Maynila, oh, nakagawa ng paraan. Kulang-kulang three hundred million to. Ah. Just so you know. Para lang. Kasi yung one thousand five hundred ninety million. Mas mahirap, mahirap na yung three hundred million hanapin, mas mahirap hanapin yung five hundred ninety million kung ang pera mo lang ay two hundred million. At alam naman natin kung saan napunta yung dapat na ipinamigay sa kanila ay napunta sa uh, joke only. Ano yung joke only? Short for J O. But moving forward, para lang laging klarado, ay, che, eh magkano ngayon? Eh, one five. Bakit? July, August, September. Eh, paano yung tatlong libo ko? Alam mo naman ang mga lolo't lola ko, hindi ka titigilan nun. Oh. Kailangan lang, mababang loob kayo na you try to accommodate question. Don't disregard question. In a way, it is not your call. Hindi nyo naman yun ano eh. Hindi nyo rin masasagot, hindi nyo naman matutugunan. Pero, maigi, sinasabi natin yung katapatan. Oh. Basta po, ngayon, ini-implement na ni Yorme. Mamili ka na hintay. Isang libo, o laway lang. five hundred, pero tapat at totoo. Tama ba? Now, so one five. Eh, paano yung mangyayari? Sabi ni Yorme, eh, tutok din niya yung uh, obligasyon niya uh, ng nakaraan, tutuparin pa rin niya. Ganito po mga sitwasyon na mga kapwa ko halal ng bayan, opisyal ng barangay. Mamukat-mukat mo, nakaluwag tayo. Halimbawa lang, kwentuhan lang muna to. Mangarap tayo pare-pareho. Isasama ko na kayo sa pangarap. Nakaluwag tayo ng Disyembre.
Maari, maari, posible, dahil hindi pa naman dumarating ng Disyembre, maari at posible, o, mabawasan ko at mabumbay ko yung utang na tatlong libo. O, paano yun? Halimbawa, tuloy yung one five, ulit sa December, o, baka mabawasan ko ng isang buling, o baka maging two five. Ang sasabihin yung word, ha, baka, don't give false hope. You have to be straightforward. Baka, ay kung hindi naman, malay mo, next year. Pero, pipilitin kong iraos yung one five ng one five ng ating mga lola at lolo. Hanggang sa mapunan ko na yung tatlong buling. So, yun ang mga posibleng mangyari. O para hindi kayo ang sinisimangutan, naiinis sa inyo, kasi minsan maiinis talaga ang matanda kapag hindi nyo na ipaliliwanag ng tama. Dala ng marahil kinakabahan kayong ipaliwanag. Unang-una, wala kayong dapat ipangamba. Ulitin ko, it is not your call. Oh, but, ah, tanong. O sige, chairman. O, eh, okay na ako dyan. O, ibibigay niyo na. O, sabihin niyo sa kanila. O, sabi ni Yorme, may extra pa raw kayo sa December. Tuloy ang pamasko ng mga lolo't lola ko. O, yan ang sasabihin niyo sa kanya. Eh, apat o maglilima na. Eh, mangyari, alam ko mga chairman, lalong-lalo na, uh, mga chairman, mga kagawad, nag-aabang na kayo ng gastusan sa Disyembre. Di ba? Paano kaya to? Wala na akong pamasko sa mga constituents ko. Oh. Pumanatag kayo, basta ako, naggagayak na, nag, nagsusubi na ako.
Nananahimik na nga yung administrasyon marami pang mga sali-salita.
Unti-unti, para nang ganun sa ganoon,
Eh, kung paano ngayon kung sumagot ako?
pagdating sa Pasko, mabawasan ko na ang mga problema ninyo.
Bakit hindi binigay sa inyo yung first quarter sa second quarter?
Lahat ng pamilya sa inyong barangay magkakaroon ng pamasko dito sa lungsod ng Maynila.
Hindi mo pa natagpuan.
Tapos, pwede, kahit pa paano, ang puhunan nyo na lang, laway at uh, pawis.
Pag anyway, kaya yung sinasabi ko, ang tao talaga yung ikaw na yung may kasalanan, ikaw pa yung malakas ang loob magsalita.
Ipamimigay nyo na lang yung regalo natin sa bawat pamilyang Manileño.
Hindi talagang ano, total, nire-respeto ka.
Pumanatag kayo. Nadali nyo na yung first quarter, second quarter, di ba?
Binibigyan ka naman ng poder. Kumbaga, ipinakikita naman sa iyo yung pagkatao.
Nagtataka nga ako sa inyo. Hindi ko maramdaman yung Liga President ninyo na ipaglaban kayo para makuha ninyo what is due for you.
Kilala ka.
O, and yet, kung makapag-post, yun daw ang tunay na liga. O ngayon, nasaan ang tunay na liga? Nasaan? You tell me uh, straight. Kaya ang hirap eh. Ang hilig lang sa politika eh.
Hindi talaga makabuti itong mga to.
Hindi na lang manahimik eh.
Ngayon, kung gusto nyo sumali sa kanila, you join them. Uh, wala namang ano, ano to eh, uh, it's a free country anyway.
Nananahimik na nga yung administrasyon eh. O, marami pang mga sali-salitaan. O, eh, kung paano ngayon kung sumagot ako?
Bakit hindi binigay sa inyo yung first quarter saka second quarter? Kung hindi ko pa natagpuan, hindi ko pa malalaman. Eh, due yun sa inyo. Sa inyo yun. But anyway, kaya yung sinasabi ko eh, may mga tao talagang hindi nakaka-move on sa buhay. Yung ikaw na yung may kasalanan, ikaw pa yung malakas ang loob magsalita. Hindi ka na lang, ano, total, nire-respeto ka naman. Binibigyan ka naman ng poder. Kumbaga, ipinakikita naman sa iyong pagkatao. Kinikilala ka naman. Kaya, hindi talaga makamove on itong mga to eh. Ngayon, kung gusto nyo sumali sa kanila, you join them. Wala, wala namang awatan to. Ano to eh, uh, it's a free country anyway. But how can we move on if we keep on hunting in the past? Yeah. But anyway, pag darating ang third quarter at saka fourth quarter, o steady lang kayo sa Gedli. Relax lang kayo. Chill-chill lang kayo. Tingnan nyo na lang yung bangko ninyo, baka may dumating ulit doon. Ha? Eh dapat na nagtatrabaho nun, presidente nyo eh. Buti pa sila nakakapunta sa kongreso. Sa konseho, laging absent. Ang daming complaint, hindi na-actionan. So, you really have to be very careful, ha? But anyway, that's their problem, not mine. I'm gonna do my part. I'm gonna continue to respect your authority as being elected official. You do your job. I'll do mine. We do our job together para maging maayos at panatag ang pamumuhay ng tao sa Maynila. We live happily ever after. Tama ba? May punto ba? Oo, sayang na to. Huwag yun ang, ano, hindi, hindi araw-araw Pasko. Ang hirap na nang dinaranas natin. But then again, I took the responsibility and I'm trying to maneuver, you know, ayusin yung mga unnecessary, anong tawag ng mga matatanda natin? Kiyaw-kiyaw. Oh, puro lip service. Kaya po sa inyo, mga barangay chairman, kagawad, secretary, treasurer, pumanatag kayo. Loob ginawa ng Diyos na talagang uh, you know, we'll do our best. Hopefully, things will be moving forward. Oh, especially uh, mga batang Leveriza, yung mga taga-Leveriza. Leveriza, San Andres, nasa kamay. Oh. Oh, nakita nyo? Bumilis na ang construction ng S M.
Napansin nyo? Tatlong taon hindi umibabaw yan. Alam nyo kung bakit? Busit na busit yan nung araw. O na, tatatlong buwan pa lang ako, pa-third floor na. Anong punto ko, mga taga Leveriza, mga taga San Andres? O di mga kabarangay nyo, may mapagtatrabahuan na dyan sa bagong S M Harrison Plaza. And that's for you. Kasi isang hiningi ko dyan nung araw, isa lang. Wala akong hiningi sa kanila. Wala. Sabi ko, pwede bang pakisuyo? Pwede bang ang priority natin na kukunin na trabahante pagka tumatakbo na yung tinatayo ay mga taga-Leveriza at San Andres? That is exactly my word. And the reason behind it is para yung mga nandito, nandyan lang. Uh, konting uh, kembot lang. Di na mapapagastos sa pamasahe, pagchichicha, tanghali, uwi, nakatipid ng malaki, mas malaki ang take home. And that is our goal, to provide more jobs in the city of Manila. And uh, there is a good news yesterday after our uh, uh, yung one hundred days, o meron na naman, dalawang bagong pumasok sa Manila. So, my point is, if we are in sync and we really keep doing our job well, keeping our barangay, our community, our district, and our city na maging maaliwalas at panatag, papasok ulit ang mga mamumuhunan sa lungsod. That will bring enough resources, maybe not today, but next year. But today, it will give opportunity to our people of having a job. Pag may trabaho ang tao, konti ang makulit sa barangay. Tama, mali? Mas maraming tambay, mas maraming away. Pag mas maraming away, masakit ang ulo ng barangay. Tama ba? So these are the things I think by science, naturally, aaliwalas ang pamumuhay sa barangay. So, muli sa inyong lahat, ha? Okay, nagka-problema, personal, kilala ko mga mukha ninyo. Marami na kayong beses kong nakita sa opisina. Okay? And that will continue. Ibig sabihin, na kayo mahiya. Kung kayo may mga nasabi sa akin noong nakaraang halalan, Promise. Okay na, okay na. Pag kayo na problema, ulitin ko ha, ito, binibigyan ko kayo ng alas. May mapupulot kayong alas. Ang problema kayong personal, huwag kayong mahiya. I'll show you paano maging ama ng Maynila. O eh, hindi naman kayo ng problema. Kabarangay nyo. Barangay nyo. Huwag kayo mahiya. Tandaan nyo, hindi lang kayo barangay official. Mamamayan din kayo. And that's how I'm going to look at you. Official at bilang mamamayan. At yan, hindi naman lahat ng oras malalalim ang bulsa nyo. Hindi naman lahat ng oras paldo bulsa nyo. O, mangangailangan din kayo. Kaya mahiya, welcome kayo sa opisina ng Office of the Mayor. I love you. Si Kati yun malamang. Nag-iisang boses yun. Oh. The way it was and the way it's going to be. Kung ano yung dati, yun din ang mangyayari. Pumanatag na kayo. Alisin nyo na ang pangamba. Isa lang ang request ko, linisin ninyo yung barangay nyo. Wala akong ano. Linisin nyo yung barangay nyo. Totokin nyo lahat ng kanal habang naghihintay tayo. Kasi ang talagang cure, ang talagang solusyon at tama at pangmatagalan, flood control. Yun ang tamang solusyon. Huwag na tayong magduda. Yun ang solusyon. Kung paano lang nila ginawa ngayon, may problema. But I don't know when are they going to fix that. So what we can do, we can fix our own within our own little way. But imagine mo, eight hundred ninety-six barangay, tumira lang ng dalawang kanal yan sa isang linggo na lumuwag. That's about uh, almost two thousand na butas that can carry at least much water during the rainy season. So these are the things, the logic behind of that executive order. Alagaan na lang muna natin ang sarili natin and hopefully magtino yung mga ilan sa ibabaw. But for the meantime, pagmalasakitan natin ang bawat isa, dahil at the end of the day, tayo mga taga Maynila, tayo-tayo rin magkikita sa finals.
Because these people will come and go. Tama ba? Tayo uuwi. Basta ngayong araw na ito, masaya ako. Isa sa pinakamalaking dagok o challenge ng Maynila, unti-unting nare-resolve. And mind you, what is due to you will be given to you without asking, without begging. Hindi ko kayo hahayaang hingin o hingin pa yung bagay na dapat na na nasa inyo. I'll give you that sense of pride uh, to yourself so that you'll see, total, marami naman sa inyo yung matatanda na, alam niyo na ang tama at mali. So someday, somehow, magkikita tayo sa intersection, at least masasabi ninyo, talagang napatawad ko na kayo. Ganun lang yan. So, muli, maraming salamat sa tulong ninyo. I love you. Oo, oh, story yun, nasa Wakali. Oh, pwede ba ako maglambing?
Siyempre.
Mamaya, pag na, pag pinota na, pwede ba pakisabi niyo sa mga lolo at lola ko, sa mga nanay at tatay ko, na mahal na mahal ko sila?
Yes!
Yun lang. Sa iraraos ko. I, i ano natin, gagam. May awa ang Diyos. May awa. Masakit lang sa katawan, ha? But, uh, you know, eh, do your best and God will take care of the rest. So mag-iingat kayo, pumanatag kayo, kayo mag-alala, at dalangin ko, sana lagi kayong malusog. More than anything else. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat. Manila! God first. Thank you.